Nagyaya na naman yung mga anak kong bumili ng ice cream sa Pure Gold. Eto, tuwan-tuwa na naman sila.
Pwede na!
A few minutes later.
Tapos nga nabili nila yung gusto nila, eto nasunod na naman yung luho nila, tuwan-tuwa na naman itong mga anak ko.
Sana all.
At syempre, hindi magpapahuli itong bunso ko. Kailangan, pag binili mo yung dalawa, tatlo meron. Eto, palabas na nga pala kami. Eto, palabas nga namin sa Pure Gold, eto agad na pinabuksan at kinain na kagad ng nanay niya yung <laughs> ice cream nila. At eto nga, binuksan ko na nga yung iba pang ice cream. Tuwan-tuwa nga itong mga anak ko dahil na itong bunso ko, inamoy-amoy pa yung ice cream, tinignan pa, sinubsob pa sa bungangat ilong niya.
Sana all.
Eto, paakyat na nga pala kami sa supermarket. Napakataas nga pala ng hagdanan dito. Talaga nangangalay ako pag umaakyat kami rito. Kaya eto, bibili nga pala kami ng ulam. At nakabili na nga kami ng ulam manok. Eto, paa. Minix ko na lang ako. Shoutout nga pala kay Ate Peli. Okay, at syempre, ito, pauwi na nga pala kami. Syempre, pagkatapos niya guys, bibili nga pala tayo ng pampers ng aking mga anak. Pa- kasi wala na silang pampers, pa isa-isa lang ang bili namin. Medyo mas magastos. Okay, dito mas makakatipid. Shoutout nga pala kay Ate Arlene. Ito, ito yung Facebook page nila. Okay, yung TikTok page. Ayan, ito yung ano, paki-follow na lang din sila guys. Ito, hanggang dito na lang nga pala yung video at guys, kumain nga pala kami ng uh, lugaw. So maraming salamat sa panonood. Tiwala guys, maraming salamat. Bye-bye! God bless!